Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Magandang araw, Kaagapay. Welcome sa Reflections. Ako si Jo. Bago tayo magsimula, meron akong simple exercise na ipapagawa. Huwag kang mag-alala, kahit nakahiga ka, pwedeng-pwede kang makasunod. Inhale, exhale lang naman ito. Tandaan mo lang itong tatlong numbers. 4, 7, and 8. 4, 7, and 8. Inhale ka, bibilang ako ng 4 counts as you inhale, and then you will hold your breath for 7 seconds, then release slowly or exhale slowly for 8 seconds. Okay? 4, inhale, hold for 7 seconds, and release slowly hanggang makabilang ako ng 8 seconds. So as I count for 8 seconds, slowly na i-exhale mo na yung hangin. Ready? Inhale. 1, 2, 3, 4. Hold your breath. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Exhale slowly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nakuha ba? Uulitin natin. Inhale. 4, 3, 2, 1. Hold for 7 seconds. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Exhale slowly. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. How does it feel? Na-relax ka ba? This technique will help you slow down your breathing and encourages your body to enter into a state of deep relaxation. Pwede mong gawin yan kapag hindi ka makatulog, puno ka ng anxiety, punong-puno ka ng alalahanin. So as we pause, let us savor His word from Psalm 23, verses 1 to 3. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures.
He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for His name's sake. Di ba't napakaganda? Napapayapa tayo ng mga pahayag na ito. Life can often feel like a restless race. Deadlines, burdens, bayarin, due date, at ang mga unexpected detours in life. Dito po sa NCR, ang isa sa stressor natin ay ang NCAP o No Contact Apprehension Policy sa kalsada at ang EDSA Rebuild Plan, kung saan may odd-even scheme or coding scheme, tapos mas magiging mahigpit ang daloy ng trapiko, inconveniences that we cannot imagine. Sanay na tayo sa dati, bakit guguluhin pa? Or some of us would say, naku, nakita ko na to, wala rin namang mababago. Well, natural yan. Ang isipin natin na walang magbabago, paulit-ulit na lang, pasakit. Because of our fallen character, and that is the desire to be in control of something. And when we face uncertainty such as this, we try to hold on to something that we cannot control. Bibili ng bagong sasakyan na merong ibang number, nak, sana all. O gagawa ng concrete plan para hindi mawala sa gear, mag-iisip ng sariling paraan, o magbumukmok, mag-aalala, magpo-post sa social media, magagalit, magra-rant. But in these few simple lines, David paints a picture of a different pace, a sacred rhythm of trust, of rest, of renewal. The Lord is my shepherd. What a comforting thought. Sa mundo natin na we are tempted to believe that we can control everything. We have to figure it all alone. David reminds us that we have a shepherd. We have a father, someone who knows us by name, who walks ahead of us, and the one who cares for every detail of our lives, including that thing you are worrying about, including the officials, the administrators, lahat ng pinuno ng bansa, including that person na pinag-aalala mo. He leads us to trusting Him all the time. Because when we lean on our own understanding or even in the words or power of man, paulit-ulit tayong madidisappoint.
Alam na alam na ng Diyos na ang isa sa weakness natin ay ang magtiwala sa salita ng kahit na sinong tao. Kaya napakaraming beses tayong napangakuan, di ba? Babawi ako, sabi ng asawa mo. Huwag kang mag-alala, nandito lang ako, sabi ng kaibigan mo. Pero ilan sa mga salitang yan, ano na ang nangyari? Ano na ne? Ilan ang napako? Ilan ang naiwan? Ilan ang mga lumipad sa hangin? Masakit, di ba? Kasi kapag napangakuan ka, you hold on to those words. Parang nakasabit sa tali at inaasahan mong kakargahin ka nung pangako na yon. Pero binitawan ka, iniwan ka sa ere. At hindi lang mga personal na relasyon ang ganito, no? Sa lipunan, yung mga politiko natin nangangako ng pagbabago, ng katarungan, ng kaunlaran, ng maayos na daloy ng trapiko. Pero nung nabilang na ang boto, ayan, naglaho na ang mga pangako. At sa lahat ng mga ito, may salita na hindi nagbabago. Because the Lord knows that we hold on to words. May isang Panginoon na kapag nangako, kahit kailanman, hindi napapako at hindi niya tayo iiwanan sa ere. Psalm 23, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Hindi katulad ng tao ang Diyos na hindi tumutupad sa pangako. At siya mismo ang nagsabi, pwede mo akong panghawakan. He leads me beside still waters. He restores my soul. Sa panahon ng kaguluhan na maraming pangakong napapako, ang ating shepherd ang nagbibigay ng karunungan. Kaya kapag magulo ang mundo, huwag mong kakalimutan lagi sa buhay mo that the Lord God is there to lead you. Siya ang nagbibigay ng wisdom para makita ang totoo, para hindi malinlang, para matuto kang makisama, para matutong magpatawad. Sabi po sa Numbers 23:19, God is not human that He should lie, not a human being that He should change His mind. Does He speak and then not act? Does He promise and not fulfill? This verse is a strong reminder that while people may fail us, whether sa pangako ng kaibigan, asawa, politiko, o kahit tayo mismo, God never lies, never forgets, and never backs down from what He has promised.
Sabi po sa Psalm 23, He provides peace. He provides grace. He provides strength. And He provides His presence. Lahat yan dumarating sa panahong kumakatok ang anxiety o kinakalabit ka ng pakiramdam ng unworthiness o humaharap sa iyo yung pakiramdam na hindi mo kaya when you are at your weakest. And with Him, you will lack nothing. So maybe today, hindi mo pa hawak yung answered prayer. Maybe may mga bagay pang hinihintay mo na ang tagal-tagal na. Pero tandaan mo, sa presensya ng Diyos, hindi ka kailanman empty-handed. Kasi meron kang kapayapaan, may pag-asa, may grasya, and that is more than enough. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. Ang green pastures at quiet waters na sinasabi rito, hindi lang yan physical na lugar. Ito ay estado ng puso. Pwedeng ang paligid mo magulo, ang bulsa mo butas, ang bahay mo sira-sira, pero kapag ang Diyos ang shepherd mo, kaya niyang bigyan ng kapahingahan ang puso mo sa gitna ng kaguluhan. When we hear the phrase green pastures, madalas naiisip natin marangya, komportable, matagumpay na buhay. Pero ang totoo, hindi ito nangangahulugan lamang ng tugatog ng kayamanan o tagumpay. Ito ay lugar ng kapayapaan, katahimikan, higit sa lahat, kaginhawaan ng kaluluwa. Kasi kahit nasa gitna ka ng problema, salat ka sa pera, kahit may iniiyak ka, kapag ang Diyos ang pastol mo, kaya niyang ibigay ang green pastures sa puso mo. Sabi sa Psalm 4:8, sa kapayapaan ay mahihiga ako at mahihimbing, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang naglalagay sa akin sa tiwasay na kalagayan. Meaning to say, hindi sukatan ng dami ng pera o taas ng narating, taba ng bank account mo, kundi ang katahimikan na kahit magulo ang paligid, may kapayapaan kang nararamdaman. Dahil alam mong ang Diyos ang nag-aalaga sa iyo. Ang totoong green pasture ay ang presensya ng Diyos sa gitna ng lahat ng bagay. Minsan may naikwento ko sa inyo isang karanasan ng isang lalaki na nagwi-withdraw lang siya. Tapos accidentally nakita niya yung balanse, milyon. So parang Medyo nalungkot siya dahil yung balanse ng account niya ay yun na yung mismong i-withdraw niya, which is 500 pesos. And recently, na-experience ko din yan, pumila ako sa isang ATM machine. Tapos, nakita ko yung balanse ng babae, ang laki-laki. As na-imagine ko, naisip ko, Lord, ano kaya pakiramdam na merong ganong kalaking pera sa ATM? Meron kayang kapayapaan ang puso ng babaeng ito? But the Lord has reminded me of Psalm 23. Ang green pasture ay yung pagkakataon na kahit maraming kulang, nararamdaman mong sapat ang biyaya ng Diyos. Ang still waters ay yung katahimikan sa puso kahit magulo ang mundo. Pwedeng may sakit ka, pero may kapayapaan. Pwedeng walang-wala ka, pero ramdam mong sapat ang Panginoon at hindi ka niya iniiwanan. Pwedeng naiiyak ka ngayon, pero alam mong merong kang shepherd na kumakanlong sa'yo, yumayakap sa'yo. Kasi ang tunay na kapahingahan, hindi lang yan sa kung ano yung meron ka, kung hindi, kung sino ang kasama mo. God creates green pastures in your heart and still waters in your soul. Kung pagod ka na, lumapit ka sa Panginoon. Hindi sinabi ng Diyos na kapag okay na ang buhay mo, saka ka lumapit sa akin. Sabi niya sa Matthew 11:28, "Come to me all you who are weary and burdened, and I will give you rest." Hindi dahil nagbago agad ang sitwasyon mo, kundi yung perspective mo, yung paningin mo, yung damdamin mo, ay nabago ng Panginoon sa kabila ng sitwasyon. Panghuli, Psalm 23:3, He restores my soul. Hindi lang siya nagbibigay ng kapahingahan sa katawan, kaginhawahan ng kaluluwa, kundi siya rin ang bumubuo at nagbabalik. Napakasarap isipin nito. At nagpapalakas ng loob na winasak ng pagkakataon, broken heart, at sugatang puso at pagod na kaluluwa. He is a great restorer of our souls, of broken relationships, and of the things we thought we had lost forever. Kung ano man ang nawala, nasira, nawasak sa buhay mo, naputol na relasyon, ang Diyos ay may kakayahang buuin itong muli. Hindi siya sumusuko sa buhay mo. Kung iniisip mong wala ng pag-asa, tandaan mo, ang Diyos ang dakilang tagapanumbalik. He is the great restorers. He restores not just what was lost, but what was better than before.
Tayo po ay manalangin. Salamat po, aming Diyos, Ikaw ang aming pastol na kailanman hindi kami iniiwanan. Ngayon po na ang aming mga puso ay balot ng pagod at kauhawan, tulungan niyo po kami na maranasang muli ang magtiwala sa inyo. Balutin niyo po kami ng inyong presensya at ng kapayapaan. Salamat po dahil Ikaw ang Diyos na hindi lamang nag-aayos ng aming buhay, kundi nagbabalik ng sigla sa aming kaluluwa. Kapag wala na kaming lakas, sa iyo po kami tumatakbo, humihinga. Ikaw po ang aming pag-asa. Ikaw ang aming restorer. Ikaw ang aming Panginoon, ang aming shepherd. Maraming salamat po, aming Diyos, sa kapahingahan na pinagkaloob po ninyo sa aming puso. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Kapag ikaw ay nalulungkot, alalahanin mo, basahin mo lagi ang Psalm 23. Ulit-ulitin, i-claim ang pangako ng Panginoon na kapahingahan. As you inhale, as you exhale, realize that it is part of God's gift to you para magkaroon ka ng maayos na panuntunan sa buhay. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Thank you so much for listening to Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.